Ha?
one one fifty-five.
Thank you, sir.
Hello guys, good morning. <laughs> Ito guys, ito yung in-order natin na gulong ng ating Burgman one two five. Ito, finally dumating din siya. So bali, sa dalawang araw lang ako naghintay guys kasi na-flat na tong motor natin, yung harapan. So ginawa ko, nag-order tayo sa Lazada. So itong size ng gulong natin is yung size pa rin ng stock, ninety, uh, ninety by ninety by twelve. Kasi twelve yung kanya. So ito guys, meron na siyang kwan, meron na siyang free na tire sealant. So ito guys, meron na siyang free na tire sealant. So hindi na tayo bibili pa ng tire sealant na nagkakahalaga ng one hundred pesos. So free na siya. So ito guys, ang kanyang price ay one thousand one hundred fifty-five lang po siya. All in na siya. Meron na siyang tire sealant. Papalitan natin guys, um, stock to, uh, magti three years na to motor natin. So since nabili to, hindi pa siya napapalitan. Eh ayan oh. Oh. Bumigay na rin siya, may mga tusok-tusok na siya. Ayaw ko na rin kasi ito na paasahin pa sa vulcanizing. So gusto ko talaga palitan na siya kasi lagi akong long ride. Alam nyo naman yon. So ito na yung papalit natin. So magbibihis lang ako. Ayan, then punta tayo ng bayan. Then install na natin to. Let's go!
Two thousand years later.
Guys, dito na tayo ngayon guys sa vulcanizing shop ng Reyes. Ayan guys, oh. Uh, Reyes Reyes Merchandise Tires and Tubes. So shout out sa Reyes Merchandise Tires and Tubes. Dito ako nagpapa guys, papa-install ng gulong. Kasi um, mas pulido. Ayan. Pero ngayon guys, medyo maraming maraming pila. Kaya maganda na lang tayo.
So ito yung one niya guys, brake pad niya sa harap. Ayan, natanggal na siya. Ayan o. Medyo pudpud na din siya guys. Medyo pudpud na rin yung pad niya guys. Hindi ko alam kung uh, may ma-order dito sa Lazada. Pero yung mga nakapag-try na dyan guys na magpalit ng pad ng uh, Burgman, comment nyo guys kung saan nyo nabili, saan nyo na-score.
Uy, pakabalo bang sa talagang nakakago lang to. Papasira ko yung harapan. Alam mo na. Ano ba siya?
Reserva lang yun dito. Mabalin ba ate ore likod?
Dito na, dito na rin.
Mabalin ore likod?
Ito, ito.
Ano sa bali? Sa bali.
Ha?
Ah.
Dulo?
Ah. Shout out Paps.
Two thousand years later.
So yun na nga guys, ito na overall, uh, naisalpak na, nakauwi na rin tayo. So yung pag-uwi ko guys, na feel ko na kwan, ewan ko kung dahil bago pa lang. So parang parang kwan siya, medyo gumigewang. Medyo lang naman, hindi siya tulad nung dati na smooth siya na wala, halos wala kang maramdaman. Ito, ewan ko lang kung dahil sa bago lang. Tapos yung dat yung stock nito na ninety, ninety by twelve, yung galing sa kasa mismo, is parang medyo mas flat siya dito. Ayan. Tapos itong ninety ninety by twelve, M R F din yung tatak, pero may lining siya na pula. Ayan oh, yun yung pagka, yun ang difference nila. Tapos iba na yung kanya, yung mga tawag dito, angle, yung mga angle niya dito iba na. May similarity pareho pa rin silang M R F, pero iba siya sa, uh, kwan, iba siya sa spot ng ng kwan natin, ng stock natin. Medyo curve siya dito. Ayan, medyo curvy siya. Unlike doon sa una na medyo medyo mas flat siya konti. Kaya siguro meron din siya, meron din yun ng impact. Sana nga lang. Pero sa susunod, i papalitan natin itong ito, M R F din ito, yung rear tire natin. Dahil siguro yung rear tire natin ay na-flat na siya dito. I mean, hindi siya flat na ako na walang <laughs> hangin. I mean, yung dito niya oh, yung segment niya dyan oh, ko na siya. Hindi na siya, hindi na siya curvy. Tapos doon sa front tire niya ay medyo curvy. Tapos dito is medyo flat, flatted siya. Yun siguro. Ang pagkakalam ko ha, yun siguro, yun yung kwan niya. Kaya medyo, kanina pa uwi ako, medyo, medyo magalaw siya. Kumpara yung dati na smooth talaga na pag mag-freehand ka nga eh, hindi siya kumakon.
Ngayon eh, may naramdaman ako. Siguro, isa rin ito. Ito yung next na ikukuha natin. Susunod natin palitan. Dahil wala pa tayong budget, uh, pinagtsatsagaan ko muna ito. Pero malapit nang lumubog yung lining niya sa, ayan o, yung lining niya dito. Pag lumubog ito, yan, palitan na natin yan. Kahit pa sabihin natin hindi pa yan natutusok or kwan, consider na kwan na yan. Dulas na kasi yan kapag sa kwan. Sinyalis na yan na pudpud na siya. So palitan na rin natin yan. So doon natin malalaman. Abang-abang lang natin guys ang uploads natin, video natin. Kasi pag nagpalit ako ng rear tire, upload ko ulit para ma ma-review natin kung yung performance ba na hinahanap natin sa Burgman natin is may balik yung dati na smooth. Kasi dahil dito, oh, yung mga nakapag-try na na nakapagpalit uh, front and rear tire is naging smooth siya, is pa-comment naman kayo guys para magkaroon lang po ako ng idea. Tsaka yung mga may alam, yung may alam sa mga ganito, yung uh, sa gulong is pa-comment naman guys. Ayan, comment nyo nga po dyan kung may epekto po ba yung pagpalit ko, pagpalit ko ng front tire tapos dito sa rear tire natin is hindi ko na hindi ko pa napalitan. May epekto po ba yung konting uh, konti lang naman, konting pagkuha niya, medyo magalaw siya sa harap. So yun lang guys. Um, salamat sa mga nanonood at um, uh, huwag kayong magsawang uh, manood sa mga vlog na uh, vlog ko. Ayan. Kung mag-share din kayo guys, ayan, ng idea, comment nyo kung ano yung mga goods na uh, gulong natin. Comment nyo lang dyan sa atin. No, huwag kayo maya mag-comment. So yun lang, yun lang guys. Um, please uh, like, share, or comment sa ating uh, YouTube channel, and subscribe na din kayo guys. At syempre sa mga bago, uh, click yung notification bell para updated kayo lagi sa mga videos na paparating. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa mga nanonood at sa mga bago pa lang na nakapanood, um, mag-subscribe na kayo guys. Ayan, salamat po.